Ano ba naman to? Mm, ang init-init! Pumunta pa naman ako dito sa bukid para makapag-relax. Tapos ganito lang? Ano ba yan? Ang init dito. Mm. <clears throat> Nakakainis talaga dito sa bukid. Pumunta tayo dito para makapag-relax tapos ganito lang madadatnan ko. Sobrang init. Kakainis talaga. Ay nako! Kailan ba kaya dadating yung sundo ko? Ang init-init pa naman. Ang init-init.
Ma'am.
Ah! Manyakis ka, no?
Anong manyakis?
Anong ginagawa mo dito?
Hindi ako manyakis, ma'am. Andito lang ako para tingnan yung mga pananim.
Manyakis ka, manyakis!
Ma'am, hindi ako manyakis, ma'am.
Hay nako, hindi na lang ako papatol sa mga nonsense kausap.
Nonsense. Totoo lang, ma'am. Dito sa probinsya namin, ginagalang namin ang mga babae, mga pumupunta dito.
Excuse me, ma'am. Um, mabait na bata po ito si Christian. At siya po ang maging kasama mo dito sa probinsya. At saka, totoo po na ginagalang po namin ang mga ba- babae dito sa probinsya.
Wow ha? Bakit ikaw wala kang galang? Manyakis pa, halata naman sa mukha, kahit itanggi mo pa.
Maswerte ka, babae ka, ha? Kasi kung hindi ka babae, matagal na kitang pinatulan.
Wag, wag. Wag, anak. Hindi. Hindi yan dapat. Ginagalang natin ang babae dito. Wag.
Swerte ka, babae ka.
Eh di patulan mo. Alam mo ba ang mga lalaking pumapatol sa babae ay mga bakla?
Bakla ka dyan. Tol, tol, sabi, sabi niya ako, bakla daw ako.
Oo, totoo yan, totoo.
Oo, totoo yan. Anong, anong totoo?
Totoo yan.
Totoo yan. Alam mo, hindi ako bakla. Kung gusto mong patunayan ko sa'yo na hindi ako bakla, gusto mo halikan pa kita dyan eh.
Ew! Yucks! Nakakadiri! Makaalis na nga dito. Che!
Kadiri. Malditang feeling maganda. Hoy, babae maldita! Saan ka pupunta?
Sa lugar na wala ka. Pwede ba umalis ka dito?
Hindi ako pwedeng umalis. Kasi papagalitan ako ng nanay mo pag iiwan kita.
Wala akong pakialam. Basta ayaw ko sa pagmumukha mo.
Sige, pag matuklaw ka talaga ng ahas dyan, putol talaga yung paa mo.
Hindi naman ako naniniwala sa ahas. At saka, wala akong nakikitang ahas dito.
Hindi ka pala naniniwala sa ahas, ha?
Hoy! Bakit mo ako niyayakap? Ikaw ha, chumachancing ka talaga sa akin ha? Di porket gwapo ka, pwede mo na akong yakap-yakapin?
So ibig sabihin, nagwagwapuhan ka sa akin? Grabe ka talaga! Baliktarin mo pa! Ikaw nga yung yakap ng yakap!
Sa totoo lang, takot talaga ako sa ahas. Pwede bang tulungan mo akong makauwi ng bahay?
Oo naman, pwede kitang tulungan. Pero sa isang kondisyon.
Ano naman yung kondisyon?
Basta, huwag mo na akong susungitan. Kasi hindi bagay sa'yo pag nagsusungit ka.
Hmm, hmm, sige.
Sure ka? Promise?
Promise.